Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, kahit ikaw ay nasaktan na, pero habol na habol ka pa rin sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw o iiyak sa kakahabol sa'yo? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo sa mga ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, umupo ka saglit. Mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo. Pakaisipin mo ng mabuti ang taong gusto mong gawan nitong ritual at banggitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin. Banggitin mo lamang ito ng 7 beses. Wala na po kayong kailangan pang gawin na iba. Basta banggitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya at ang hiling ng 7 beses. At paniguradong sa pamamagitan nito, siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Basta gawin itong ritual sa tama. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo nang siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo, kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At pwede ka pa gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Nang sa ganon, ito ay isang gabay para mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo, kahit LDR pa kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.